Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nagustuhan ng mga fan ang naging joke ni Alora Sasam, na close friend ni Kathryn Bernardo, matapos ang confirmation na nagwakas na ang mahigit isang dekadang relasyon ng KathNiel. Trending ang Alora matapos niyang mag-share ng meme na nagdedeklara sa December 1 bilang Philippine National Shot Puno Day. Makikita ang litrato kung saan nakabulong sa kanya si Kathryn. "Shot puno mamaya, bawal tumakas," ang mababasa sa speech balloon ni Kathryn. Pinuna naman ito ng mga netizen at sinabing insensitive daw si Alora. Sabi ng isang fan, "Alora posting a meme a day after KathNiel confirmed their breakup while everyone is saddened. Shows how insensitive she is. Okay lang sana if hindi naman siya kilala, but she's literally one of Kath's friends. Feels like she's celebrating the breakup or something." Nagsorry si Alora matapos magalit ang KathNiel fan sa insensitive joke niya. "Hello po, sorry, insensitive joke po, mali ako, di na po mauulit, sorry po, deleted na po," ani Alora. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.